Saan ba napupunta yung sweldo mo? Napupunta ba dito lahat yung sweldo mo gaya ng pagbabayad ng renta ng bahay, ilaw, tubig, Netflix, internet, at kung ano-ano pang bayarin? Tapos transpo allowance mo pa araw-araw dahil kailangan mo ito sa pagpasok mo. Food allowance mo pa, lalo na kung eating outside pa kayo. Lalo na kung may hinuhulugan ka pang sasakyan kung meron man. May binabayaran ka pang utang. Tapos yung mga landian pound mo pa, syempre kailangan mo gumastos pag lumalandi ka. Gala dito, gala doon, gimmick dito, bisyo dito, alak dito. Tapos yung mga wants mo pa, gaya ng bag, damit, at kung ano-ano pang accessories na kailangan mo. Wala namang masama sa lahat na nabanggit ko. Halos lahat naman ng yon eh kailangan talaga din natin sa pang-araw-araw natin. Siyempre, kailangan din naman natin i-enjoy yung buhay natin. Pero dapat may control ka sa perang kinikita mo. Kung alam mo namang hindi mo na kailangan, bakit kailangan mo pang pag-aksayahan ng pera? Tandaan mo, tsaka mo lang malalaman ang halaga ng may ipon kapag ikaw ay nagipit na at sa'yo ay wala nagpapautang o tumulong. Iba pa rin yung may ipon dahil may mga biglaang gastusin sa pamilya o sa sarili mo. Kaya habang malakas ka pa, paghandaan mo na yung mga hindi inaasahan sa buhay.